Pag umuwi ako dito sa Bicol, ganito ginagawa ko. Lalo pag hindi makagala. Mag-camping tayo dito. Dito sa bakuran ng bahay ni Erpat. Hindi ka nalalayo, may campsite na kaagad. Maluwag dito, kahit ilang tent pwede mong set up dyan. Ayan, set up natin yung tent. Yan, ganito lang ginagawa ko rito. Hindi ako makagala, maraming pwedeng gawin. Tulad nito, trip ko mag-camping. Hindi, magsiset up ako ng tent dito sa bakuran. Actually, pwede pa ron sa kabila eh. Meron pa kami dong maluwag na lugar doon sa may baba. Malapit doon sa may ano, sa may baba ng kubo namin. Kaso wala akong makakasama mag-camp. Kaya dito na lang para makapunta rin yung mga bata. Basta sa tuwing nagbabakasyon ako, may dala ako laging tent. Para kung maisipan ko mag-camping, ready. Ayan, latag natin yung panlatag natin. Ah, biglang dumating na nga si Audrey. Ayan yung anak kong bunso na makulit. Ayan, lagi ko kasama sa trip. Nandyan lang yan para manggulo. Pero tumutulong din naman. Ayan, si-set up na niya yung higaan niya dun sa loob. Alam na niya yung gagawin niya eh. Kasi paulit-ulit namin ginagawa yan. Tsaka yun yung mga bagay na gusto niyang gawin. Nag-i-enjoy siya sa ganyan. Pag ganyan ang ginagawa niya, di siya napapagod. Pero pag inutusan mo ng ibang bagay yan, ako, pagod daw siya agad.
Where do we go from here? Where do we go from here? Where do we go?
Ayan nga pala yung motor ko. Yan yung unang-una kong motor. Inuwi ko na dito sa Bicol. Ayan, ayan yung bakuran. Maluwag pa yan. Pag sumama kayo sa akin dito, kahit ilang tent, pwede tayo dyan. Tsaka may mga tent ako rito. Hindi ko na dinadala, na iiniiwan ko rito. May dala rin akong camping chair. Ayan.
Kahit nakamotor ka, kaya mong bitbitin yan. Kasi maliit lang. Set up natin dito. Tapos mamaya dyan tayo magkakape. Meron pa isa. Kunin ko yung isa. Dalawa yan, dala ko na yan eh. Uh, set up din natin tong isang to. Para mamaya tatawagin natin si Erpat. Dito kami magkakape. Mabusisi din yung pagsiset up nito eh. Pero pag mga ganito, hindi ako naiinip. Enjoy na enjoy ako dyan sa mga ganyan. Siyempre, pagka-set up mo, after mong gawin yung gusto mong gawin, liligpitin mo naman. Ayan. Yung sasakyan ko, pinasok ko na rin. Sinetapan ko na rin siya ng tent. Para pag binuksan ko, pwede rin dyan matulog. Maganda yung tent na yan. Ayan o. Oh. Hindi ka papasukin ng lamok dyan kasi meron siyang parang kulambo. O, may tent ako sa labas. Tapos dito sa sasakyan, pwede ring matulog. Kagandahan dito sa bakuran ni Erpat, pasok ang sasakyan. Motor, pasok din. Dun sa kabila, iiwanan mo ron sa garahe yung sasakyan or yung motor mo, maglalakad ka. Dito, hindi ka na maglalakad. Ayan, o. Ayun, ayun yung kubo ni Erpat. Di ba nakaka-relax dito sa lugar na to. Kaya paulit-ulit akong umuwi rito. Ayan yung mga kapat-, ayun yung kapatid ko, ayun dalawang pamangkin ko at saka si O. Ayan. Ayan si Utol, isa yan sa inuuwi ko rito. Dalawa lang kami magkapatid na lalaki. Ah, minsan jamming-jamming kami.